guys, na nagmanihan tiri sa one guys IT Park. Ha. Daghan ka kanin tao ha guys. Karon gamay na lang. Murag pa siguro makita eh, kay oh daghan pa nang nangita. <laughs> Asa kay dapit butang no gi siguro bakante ko. <laughs> Nagamay na lang ganiha daghan kin tao. Pak, ini pagi nemake tebaran, depan kebonan kita. Ini anak punduk nih, guys. Degak, ada keana ginun. Oh, pagi sigurun lamkit eh. Kan arah gini pita peta git, peneng area. Nih, guys. Guys, dengan selamat. Bye bye.